Ang susunod na programa ay rated P G. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon.
Narito na ang mga balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Abante po tayo sa mga balita ngayong alas kwatro ng hapon. Maharlika Investment Fund bukas na mamuhunan sa nuclear power project sa bansa. Umaabante sa balita si Abante reporter Aileen Taliping. Eileen?
Kim, bukas ang Maharlika Investment Corporation na mamuhunan sa nuclear energy bilang pagkunan ng enerhiya upang mapababa ang singil sa kuryente. Sa press briefing sa Malacanang, sinabi ni M I C President and C E O Rafael Consing Junior na kailangan lamang masigurong na ayon sa kanilang mandato ang saklaw ng pagpasok sa pamumuhunan para isang, sa isang, uh, nuclear energy project. Sinabi naman ni Energy Secretary Raphael Lotilla na nakasalang pa sa Kongreso ang panukalang batas para sa paggamit ng nuclear energy at umaasang maipasa ito sa pagtatapos ng ninth Congress o nineteenth Congress. Nasa third at final reading na ang, ng Kamara ang House Bill two nine two nine three para sa Philippine National Nuclear Energy Safety Act na naglalaman ng komprehensibong legal na balangkas para sa nuclear safety, security at safeguards para sa maayos na paggamit ng nuclear energy sa bansa. Ako si Aileen Taliping ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Maraming salamat, Aileen Taliping. Samantala, ilang kalsada sa Quezon City isasara para sa pagdiriwang ng Chinese New Year. Umaabante sa balita si Abante reporter Migo Fahatin.
Abante Radyo Live Report.
Migo?
Traffic Transport Management sa inaasahang daloy ng trapiko sa Q C Chinatown sa bahagi ng Banawe Street. Ipapasara sa kalsada para sa mga motorista simula mamayang madaling araw para sa Chinese New Year. Simula alas dose ng hating gabi hanggang alas nuwebe ng gabi, isasarado ang Del Monte Avenue corner ng Banawe Street, Linao Street ng Matutong Street, Banawe Street corner ng Biak na Bato Street corner ng Linao Street, Santa Catalina Street corner Palanan Street at Santa Calin-, Catalina Street corner ng Ubay Street. Nakahanda na ang traffic rerouting para sa mga maapektuhan at may nakalaan na rin ng parking areas para sa mga lalahok sa pagdiriwang ng Chinese New Year. Nagtalaga na rin ang Quezon City Police District ng mga tauhan upang matiyak ang matiwasay ang pagdiriwang. Ako si Migo Fajatin, Abante Radyo, itong balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Maraming salamat, Migo Fajatin. Sumainyo ang mga balitang mabilis, mabangis at walang mintis. Sa oras na ito dito lang sa Abante Radyo Balita Ngayon. Magandang hapon, ako si Kim Mangunay.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon. Umaabante para sa katotohanan. Sumusugod saan man ang kaganapan. Serbisyo publikong hindi matatawaran. Ito ang bagong one four nine four D W A R. Abante Radyo. Abante Radyo. Mabilis, mabangis, walang mintis. Abante Radyo. Abante sa balita at serbisyo.